Tinabla naman ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga mungkahing gumanti na rin ng water cannon ng Pilipinas laban sa mga barko ng China. Giit ng Pangulo, hindi magiging dahilan ng Pilipinas para mas tumindi ang tensyon sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Hindi na bago ang ganitong mga eksena. Ang walang habas na pambobomba na tubig ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kung tutuusin, may mga barko rin naman ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Ang ilan sa mga ito armado rin ng water cannon. Pero sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi tayo kailanman makikipagbasaan sa China.
What we are doing is defending our uh, sovereign rights. And we have no intention of attacking anyone with water cannons or any other such uh, offensive, I would have to call them weapons dahil nagkakadamage na.
Di gaya sa Pilipinas na tinuturing na civilian ships ang P C G, sa China bahagi ng militar nila ang kanilang Coast Guard. Kaya nag-iingat si P B B M na buyuhin sila kapag gumanti tayo ng water cannon.
We will not follow the, the Chinese uh, Coast Guard and the Chinese vessels down that road uh, because it's simply, uh, uh, it, it, it's not, it is not the mission of our Navy, our Coast Guard, to start or to increase tensions. The, their mission is precisely the opposite, is to lower tensions.
Mukha mang walang laban, mas prioridad pa rin ng Pilipinas na idaan sa diplomasya ang pagtugon sa pambubuli ng China. Iniiwasan kasi ng gobyerno na palalain ang tensyon sa rehiyon.
Nagpapadala tayo ng, uh, ng, uh, uh, ng sulat sa China uh, and the other stakeholders. So that would be the opposite of what we are trying to achieve, would be to put uh, some kind of, uh, some kind of, uh, uh, any kind of cannon <laughs> on our, on our ships.
Kasabay nito, nagbabala muli ang National Security Council sa paulit-ulit na fake news na pinapakalat ng China. Kaugnay yan sa nilabas na pahayag ng Chinese Embassy tungkol sa bagong kasunduan daw ng Pilipinas sa China tungkol sa West Philippine Sea. Nitong weekend, sinabi ng Chinese Embassy may bagong modelong napagkasunduan ang China at Pilipinas ngayong taon pagdating sa pangangasiwa ng sitwasyon sa Ayungin Shoal. At ang A F P Western Command ang nakausap nila tungkol dito. Bagay na pinasinungalingan agad mismo ni Defense Secretary Gibo Teodoro. Giit din ng N S C, hindi ito totoo.
Kahit sino man ang kausap nila, kung yung kausap nila ay wala namang authority coming from the president to enter into this uh, internal understanding or common uh, understanding, wala din pong saysay yan. In other words, wala pong linabag ang ating bansa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.